Kamusta mga kahuk, mga kaibigan sa pamingwit? Ito na naman ang inyong lingkod, handang magbahagi ng pinakasariwang pagsusuri para sa ating mga fishing trip. Ngayon, sisilipin natin ang linggo mula ika-17 hanggang ika-23 ng Nobyembre, taong 2025. At masasabi ko sa inyo, mga kaibigan, may mga sorpresa ang panahong ito. Bakit espesyal ang linggong ito? Dahil pagkatapos ng sunod-sunod na ulan, may mga araw na magkakaroon tayo ng pagkakataon para sa magandang huli, lalo na't magbabago ang buwan. Kaya ihanda nyo na ang inyong mga gamit dahil aalamin natin kung saan, kailan, at paano tayo makakahuli ng isda sa linggong ito. Simulan natin sa isa sa mga paborito nating target, ang talakitok o Giant Trevally. Sa panahong ito, ang mga isdang ito ay madalas na matatagpuan sa mga mababaw na bahura at malapit sa mga istruktura tulad ng mga malalaking bato o lumubog na mga puno. Dahil sa medyo maulap na panahon at paminsan-minsang pag-ulan, hindi sila gaanong mailap at mas agresibo sa pag-atake. Ang bahagyang maalon na tubig ay nakakatulong din para hindi nila gaanong mapansin ang ating mga pain. Para sa talakitok, pinakamainam na gamitin ang spinning rod na may medium-heavy action. Ang mga poppers at stick baits ang pinakamabisang pain sa ganitong kondisyon. Subukang ihagis ang mga ito sa mga gilid ng bahura kung saan rumaragasa ang alon. Sa umaga at hapon ang pinakamagandang oras para sa kanila. Sunod naman ay ang paborito nating lapu-lapu o grouper. Ang mga ito'y mahilig magtago sa mga kuweba at malalalim na butas sa ilalim ng tubig. Dahil sa pabago-bagong panahon, maaaring mas manatili sila sa kanilang mga taguan. Ang pinakamabisang paraan para mahuli sila ay ang paggamit ng live na pain tulad ng maliliit na isda o hipon. Gumamit ng matibay na leader at malaking kawit at ibaba ang pain malapit sa mga batuhan. Kailangan ng pasensya dito, mga kaibigan. Ang pag-ulan ay nagdudulot ng paglabo ng tubig, kaya't mas umaasa ang lapu-lapu sa kanilang pang-amoy. Kaya't ang sariwang pain ay napakahalaga. Ang kalagitnaan ng araw kung kailan mas kalmado ang panahon sa pagitan ng mga pag-ulan ay maaaring maging produktibo.
Isa pa sa ating target ay ang maya-maya o snapper. Ang mga ito ay kadalasang nasa paligid ng mga bahura at artificial reefs. Sa ganitong panahon na may mga pag-ulan, ang tubig tabang na dumadaloy mula sa mga ilog patungo sa dagat ay nagdadala ng mga sustansya na umaakit sa maliliit na isda, ang pagkain ng maya-maya. Kaya't hanapin sila sa mga lugar na malapit sa bukana ng ilog. Ang paggamit ng cut bait tulad ng hiwa ng isda o pusit ay epektibo. Pwede rin ang jigs na may kulay puti o pula. Ang papalubog na araw hanggang sa unang bahagi ng gabi ang golden hour para sa kanila, lalo na kung tumigil ang ulan. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kondisyon. Sa buong linggo, makakaranas tayo ng pabago-bagong panahon na may kasamang mga pag-ulan at thunderstorms. Ang temperatura ng hangin ay maglalaro sa pagitan ng 24 hanggang 31 degrees Celsius. Ang presyon ng hangin o atmospheric pressure ay magiging medyo mababa at hindi gaanong stable na maaaring maging dahilan ng pagiging on and off ng kagat ng isda. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman. Ang pinakamahalagang epekto ng panahon ay ang pag-ulan. Kapag may ulan, lumalabo ang tubig at bumababa ng bahagya ang temperatura sa ibabaw na nag-uudyok sa mga isda na maging mas aktibo sa paghahanap ng pagkain. Ang temperatura ng tubig dagat ay mananatiling mainit, nasa 28 hanggang 30 degrees Celsius. Ito ay komportable pa rin para sa karamihan ng mga isda sa ating rehiyon, kaya't ang kanilang metabolismo ay nananatiling mataas. Ang kailangan lang nating bantayan ay ang biglaang pagbaba ng temperatura dahil sa malakas na ulan na maaaring pansamantalang magpahina sa kanilang pagiging aktibo. Pagdating naman sa buwan, magsisimula ang linggo sa waning crescent o papaliit na buwan. At sa ika-20 ng Nobyembre, magkakaroon tayo ng new moon o bagong buwan. Ayon sa mga kasabihan ng mga mangingisda, ang mga araw bago at pagkatapos ng bagong buwan ay maganda para sa pangingisda. Mas madilim ang gabi, kaya't mas agresibo ang mga mandaragit na isda. Sa kabuuan, ang linggong ito ay may potensyal. Ang mga pag-ulan ay maaaring maging hadlang, ngunit ito rin ang nagbibigay ng mga pagkakataon para sa magandang huli kung tama ang ating tiyempo at diskarte. At ngayon, ang pinakahihintay ng lahat, ang ating pang-araw-araw na pagtataya.
Tandaan, ito ay gabay lamang. Ang tunay na sikreto ay nasa tubig. Sa ika-17 ng Nobyembre, Lunes, ang kagat ay maaaring maging katamtaman. May mga tsansa ng mahinang pag-ulan. Ang papalubog na buwan ay pabor sa atin. Magandang subukan ang pangingisda sa umaga bago pa lumakas ang ulan. Sa ika-18 ng Nobyembre, Martes, inaasahan natin ang mahina hanggang katamtaman na kagat. May mga kalat-kalat na thunderstorms. Ang mga isda ay maaaring maging medyo mailap dahil sa pabago-bagong presyon. Pinakamainam na mag-abang sa mga sandaling pagtigil ng ulan. Sa ika-19 ng Nobyembre, Miyerkules, ang kagat ay katamtaman, isang araw bago ang bagong buwan. Ito ang araw na dapat nating samantalahin. Kahit may malakas na thunderstorms, may mga windows of opportunity kung saan magiging aktibo ang mga isda. Maging handa. Sa ika-20 ng Nobyembre, Huwebes, ang araw ng bagong buwan, ang kagat ay maaaring maging maganda hanggang napakahusay. Ito ang araw na dapat nasa tubig ka. Ang mga mandaragit na isda ay magiging napaka-agresibo. Huwag palampasin ang pagkakataong ito kahit pa may mga pag-ulan. Sa ika-21 ng Nobyembre, Biyernes, ang kagat ay maganda. Ang epekto ng bagong buwan ay nararamdaman pa rin. May mahinang pag-ulan na inaasahan. Magandang pagkakataon pa rin ito para sa malalaking huli. Ang hapon ay maaaring maging napakaproduktibo. Sa ika-22 ng Nobyembre, Sabado, inaasahan natin ang katamtaman na kagat. May mga thunderstorms pa rin. Ang mga isda ay maaaring medyo busog na pagkatapos ng ilang araw na aktibong pagkain. Kailangan ng mas maraming pasensya at pag-i-eksperimento sa mga pain. At sa ika-23 ng Nobyembre, Linggo, ang kagat ay babalik sa pagiging katamtaman. May mga pag-ulan pa rin. Isang magandang araw para sa isang relax na pangingisda kasama ang pamilya. Hindi ito ang pinakamagandang araw ng linggo, ngunit tiyak na may mahuhuli pa rin. Kaya ayan, mga kaibigan, ang ating pagsusuri para sa linggong ito. Nawa'y makatulong ito sa inyong mga plano. Laging tandaan, ang kaligtasan ay pinakamahalaga, lalo na't maulan ang panahon. Ni huli, ni galis, mga kaibigan, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at mag-iwan ng komento sa ibaba. Ano ang inyong mga plano sa darating na linggo? Anong isda ang target nyo? Ibahagi ang inyong mga karanasan. Hanggang sa susunod, mabuhay ang lahat ng mangingisda.